Hey guys, so konting advice lang to sa ating mga naka-Suzuki Dzire dyan. Lalong lalo na kung ang lugar nyo ay ganito sa mga pang off-road. So share ko lang yung nangyari dito. Huwag nyong i-atras yung inyong mga A G S ng matagal. Kasi naranasan ko kanina mula doon sa bahay namin pataas. Kasi medyo pabundok kasi yung ano namin. Hindi kasi ako makapag, uh, U-turn dahil madulas yung damo. So ang ginawa ko, inatras ko na lang siya ng diretso hanggang doon sa bundok. So nung pag hinto ko doon sa patag na, ang nangyari ay umusok. So nagulat ako may umuusok sa hood ko. So binuksan ko and sobrang nangangamoy nasusunog na goma. So duda ko yung clutch lining niya sa ano natin, transmission ay nangamoy sunog or na, oh, di ko alam, basta nangamoy sunog, kinaba. Actually kinabahan nga ako, kala ko nasusunog yung makina ng A G S eh. So nung mawala naman siya after mga fifteen minutes o twenty minutes kong pinahinga, then yun, naidala ko na dito sa paradahan kasi dito sa amin kasi delikadong maabutan ng ulan dahil maputik to pag umulan. So para maiwasan yung ganon, iwasan nyo na lang ano, iatras ng matagal. Kasi duda ko pag didire-diretso ng ganon yon, mauubos yung clutch lining natin. Clutch lining. So baka hindi na maka-atras ang inyong mga sasakyan. So share lang yun guys, for awareness lang pa, kasi na-experience ko. Actually wala nang problema kasi sana yan. Iatras yan kahit mahabang atras kung walang problema. Kaso na-encounter ko nga, baka maranasan nyo din. So ingatan nyo na lang, iwasan nyo na lang. So ayun na nga guys, may something na nangyari dito. Maho lang tayo dito sa may amin. Problema, may umuusok. So matarik kasi yung ano dito eh, yung kalsada. Ang tanong, bakit may umuusok? May nasusunog eh dito. Or pwede rin namang goma. Baka goma. <clears throat> So observe natin to ng maya maya lang. Oof. Yung nakalibre kami maglakad sa putikan. Problema, may umusok naman. Ayun o.
Parang may natutunaw na goma. Hoping na goma lang yan and wala lang. Or may nasangat lang na goma. Nandun. Usok talaga eh. Dito sa part na yun. Parang sa may A G S niya eh. Yung A G S kasi niya, yung parang robot na nagkocontrol ng ating clutch para maging automatic siya. God.